Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayang espiritual. Ito po ang programang Kamalayan, napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Welcome pong muli sa ating programa. Sa pagkakataong ito ay pag-uusapan po natin yung tungkol sa disenyo ng Panginoon sa ating buhay, that we are created for better things and greater things. Pero mahalagang maunawaan na sa pamumuhay natin sa mundo, isa po sa mga bagay na kailangan nating matutunan, mapagtagumpayan at magawa ng tama ay yung ating ugnayan sa ating kapwa. Opo, alam nyo, ang kapwa-tao natin ay pwedeng maging pagpapala sa atin o pwede rin silang maging negatibong impluwensya sa ating buhay. Kung papaanong tayo rin po ay pwedeng maging pagpapala sa kanila o negatibong impluwensya sa kanila. Kaya mahalagang makita, maunawaan sa puntong ito, alin ba tayo sa dalawa at paano ba tayo magiging intentional sa paglalagay po sa ating sarili sa kalagayan na kung saan yung positibo ang umiimpluwensya sa atin at positibo rin naman ang ating impluwensya sa ating kapwa. So tingnan po natin ito. Para lalo nating maunawaan, tingnan natin ang dalawang mahalagang talata na nagpapakita po ng kalagayan po natin. Yung isa ay sa John chapter 10 verse 10, na kung saan ang sabi ho ng passage, "The thief's purpose is to steal and kill and destroy. My purpose is to give them a rich and satisfying life." So napakaganda po ng pinapakita ng talatang ito dahil una, maliwanag na maliwanag na ang Panginoon po ay merong magandang layunin sa ating buhay. And obviously, kung ang pagbabasihan lamang ay yung dalawang bahagi ng verse na ito, eh kayo ho ba, saan kayo lalagay? Doon ho ba kayo sa to steal, kill, and destroy? O doon ba tayo sa punto na kung saan sinabi naman to give them a rich and satisfying life? Eh palagay ko ho, sabi nga ng iba, no-brainer, no? Ibig sabihin eh, hindi na yan pinag-iisipan. Ang gusto natin is to have a rich and satisfying life. Abay, sino ba naman ang hindi gugusto niya? Napakagandang pagpapala po niya.
Kung titingnan mo nga naman, sino ba gusto ng gulo, kasiraan, at yung pong buhay na masasabi nating malayo sa kalooban ng Diyos. Samantalang meron naman palang option, ano, to receive a rich and satisfying life. A very good combination dahil ang totoo po, may mga tao, they are rich but they are not satisfied. So pag wala po yung aspect ng satisfaction, parang baliwala rin yung riches, ano? Parang yung istorya na aking napakinggan tungkol po sa isang tao na bagamat siya ay pinagpala ng napakaraming bagay na sa marami po ay inaasam lang at pinapangarap, pero siya taglay na niya eh. Pero ang taong ito ay hindi po makita ang mga pagpapalang ito. Wala siyang satisfaction. So samantalang yung iba ay meron pong ika nga'y mapagpasalamat na pamumuhay dahil sa kabila ng kakulangan na meron sila ay nakikita nila yung pagpapalang meron na sila. Eh yung iba ho ang nakikita ay yung kakulangan. So because of that ay hindi po nila maramdaman yung kanila pong pagiging pinagpala. So sa ating pag-aaral, gusto po nating maunawaan ito dahil una, kailangan maging maliwanag sa atin, may option. May option. At kagaya po ng aking tanong, eh alin ho ba pipiliin nyo? Ngayon, bakit importante yung tanong na yon? Ito po. Ang reality po ay ito. Kung meron palang option, eh bakit may mga tao na hindi pinipili yung obviously mas magandang piliin doon sa dalawang nabanggit? Ang kasagutan po dyan, mga kapatid, ay yung pangalawang talata na gusto nating i-consider. Ito po ay matatagpuan sa Galatians 5:17. Yung bang katanungan na bakit nga ba sa kabila ng may magandang plano ang Diyos, merong hindi magandang plano ang kaaway, eh bakit hindi natin napipili o ginugusto yung gusto ng Diyos para sa atin? Ito po ang kasagutan. Sa Galatians 5:17, inexplain ni Apostle Paul ano bang katayuan ng isang taong merong kaugnayan sa Diyos. Ano ba yung taglay niya sa kanyang kalooban? Ito po ang sabi ng talata. The sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. So maliwanag po sa talata na ating binasa at nabanggit na ito pala, meron pala tayong sinful nature. And take note ha, kung kayo po ay may kaugnayan sa Panginoon, syempre meron tayong new nature o yung spirit po ay nasa atin. But you have to remember na nasa atin pa rin yung sinful nature. Kaya nga later on, Merong tinatawag na glorification. Yan po yung time na tayo ay namatay at binuhay na maguli at papalitan po ng tinatawag na glorified bodies, at doon tataglayin natin ang glorified bodies na ito na wala na po yung sinful nature na tinatawag. Kasi yung problema sa sinful nature na ito, sabi nga nitong verse, eh meron siyang desires na nililikha sa ating buhay. Yung bang typical na naiisip natin at akala natin na pag tayo po ay gumagawa ng desisyon, eh isip lang ang gumagana. Minsan ho sa mga kabataan, eh naiimbitahan tayo magsalita. At isa po sa paboritong tanong ng mga kabataan, ano ho bang gagamitin sa pagpapasya? Isip ba o puso? Nako, akala natin dalawang bagay lang, ano, isip at saka puso. Pero in reality, sa likod ng lahat ng ito, meron pang desires, yung spiritual aspect. At yung mga desires po na ito ay very powerful. Opo. Talagang minsan alam ng isip kung ano yung tama. Alam ng isip na mali ang isang bagay. Pero sa kabila ng kaalamang ito, eh ayan, nariyan tayo sa punto na napipili pa rin natin ang hindi tama, nagagawa pa rin natin ang bagay na hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon. So napaka-importante, mga kapatid, na ating maunawaan at makita ito dahil pag naintindihan mo kung ano nangyayari sa iyong buhay, marirealize mo na kahit palang isang tao ay mapuno ng impormasyon sa kanyang mga pagpapasya, dahil kadalasan po ang sinasabi nating sukatan ng maayos na desisyon ay yung pong informed decision making. Ibig sabihin, eh marami kang information na taglay, kaya lahat ng ito na ipa-factor in mo sa iyong desisyon. Pero alam natin ang katotohanan na kahit taglay mo ang pinakamainam na impormasyon, pag nangibabaw po ang maling pagnanasa, kahit po alam mo yung tama, ginugusto mo yung mali, and that creates the problem, mga kapatid. Yan po ang lumilikha ngayon ng problema. Yung bang alam natin yung tama, pero nagugustuhan at ginagawa natin yung mali. Yan po ang struggle natin. Kaya maliwanag eh, no? Sabi nga niya, these two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. Kayo ho ba, naranasan nyo na ba yan? Yung bang alam nyo yung tama, pero bakit nandun pa rin yung pagnanais na gawin yung mali? Yung bang maliwanag na mali ang isang bagay, pero bakit nandun yung inclination na gustuhin, gawin ang isang bagay na ito? Kaya po napaka-importante na ating aralin, unawain, at syempre mapagtagumpayan ang bagay na ito. So, tingnan po natin ngayon, paano? Okay? So, una, Mahalagang maunawaan sa ating pag-aaral ano ba yung epekto ng kapwa pagdating sa ating kahinaan at direksyon sa buhay. Kagaya po ng madalas nating sinasabi, ang usapin dito espiritual eh. Kasi kahit yung pinakamatalino at aral na tao at marami siyang information can still be a victim of wrong desires. At pag nandun yung wrong desires na ito, eh gagawa at gagawa siya ng mali. So how do we overcome this? Dito po papasok yung klase ng boundaries na sineset natin sa mga tao sa ating buhay. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Sa araw-araw na pamumuhay natin ay exposed po tayo sa mga iba't ibang mga pamantayan. Ano? Halimbawa, merong mga batas sa trapiko, sa pagtawid, meron pong mga ordinansa, di ba? Yung bawal magtapon, bawal umihi dito, yung mga ganyan. Yan po ay halos araw-araw nakikita natin sa kapaligiran. Pero obserbahan niyo po na pag ang isang bagay na mali ay ginagawa ng nakararami, una, nagmumukha itong tama. Pangalawa, nagmumukha itong normal, na yung bang violation ay nagmumukhang normal. Kaya paminsan, kung sino yung gumagawa ng tama, siya pa yung nagmumukhang, bakit mo ginagawa yan? <laughs> Ano? Bakit mo pinipilit na gawin yan? Samantalang kung sino pa yung gumagawa ng mali, eh siya pa yung parang tama. Minsan nakikita nyo po sa mga sakayang pampubliko, no, yung mga public transportation. May mga times po papipilahin, tapos pagka ho, dumating na yung sasakyan, nagkagulo na, agawan na. Kaya kung ikaw ay halimbawa ay nakatatanda, bata, o kaya babae, buntis, nako, minsan ho ay talagang ang tawag nga nila, mandirigma na eh. Bakit? Eh kasi nga, kahit pumila ka, pag pumasok po yung mga gumagawa ng mali, they tend to normalize what is not acceptable and nagiging mahirap gawin yung tama dahil chaos eh, kaguluhan na eh. Kaya sa ating buhay, mahalaga po na ma-realize natin kung anong klaseng tao ang ipapaligid natin sa ating buhay so that we will have a healthy perspective in life. So tingnan natin, bakit kailangan ng tinatawag na personal boundaries? Okay, number one, pag meron po tayong healthy personal boundaries, we will have an improved self-confidence and healthy self-concept. Alam nyo, yung pagtingin natin sa sarili natin, apektado ng mga taong nakapaligid sa atin eh. Bakit? Because they give the feedback. They give either affirmation o kaya yung discouragement, di ho ba? Pag tayo po ay naa-affirm sa paggawa ng tama, we are motivated to do it again. At hindi lang yon. Pag tayo po ay naa-affirm sa paggawa ng tama, Somehow, that gives us a sense of direction. Ulitin mo pa yan dahil yan ang tama. Ipagpatuloy mo yan dahil yan ang tama. So yun po ang challenge doon. Maraming tao po ay walang healthy self-concept kasi hindi nila mawari. Tama ba itong ginagawa ko o hindi? Dahil yung mga taong nakapaligid sa kanilang buhay ay wala man lang affirmation sa kanilang ginagawa. So, yung pong tamang affirmation coming from the right people is very important because it develops a healthy self-concept. Pangalawa, we are more in touch with reality. Ito po yung sinasabi nila na paminsan, di ba, yung wounds from a friend are better than kisses from an enemy. Mas mainam pa yung masaktan tayo ng tunay na kaibigan na talagang concern sa atin at gusto tayong ituwid, kaysa naman po yung tayo pinupuri ng mga taong wala namang pagpapahalaga sa magiging epekto ng kanilang sinasabi sa ating buhay. So to be in touch with reality is very significant. Ano po? Dahil ito po ay nagpapakita sa atin ng tamang katayuan natin. So if ever we need to make some changes sa ating buhay, yung mga changes na ito ay valid and profitable. Pangatlo po, when we have the right personal boundaries, we are better able to communicate with others. Alam nyo, isang mahalagang bagay ito, no? Sa aking klase dati sa anthropology, no, ako po'y nagtuturo pa ng cultural anthropology sa seminary. Isa po sa mga bagay na aking binibigyang diin eh yung pong communication, no? Dahil isa ito eh, yung linguistics anthro, no? Na ibig sabihin, paminsan po, iba yung sinasabi sa ipinararating. <laughs> Yan, di ba? O, tingnan nyo ha. Bakit ba may mga pagkakataon, pagka kayo po'y galit, nag-i-English kayo, kahit di naman kayo pala English? Kasi minsan ho, para bang nandun yung urge na hindi ka lang mag-communicate para maiparating yung gusto mong sabihin, para bang gusto mong iparating din na teka lang, ha, mas mataas ako, mas may nalalaman ako. So paminsan ho, lumalabas yung yabang eh sa ating mga sinasabi. Bukod doon, ito pong communication ay hindi lamang po pagbibigay ng tamang salita kasi meron tayong tinatawag na intended message, ano yung gusto nating iparating, at merong tinatawag na interpreted message, ano po yung aktual na naintindihan ng taong ating kausap. So, kung hindi po healthy yung ating boundaries, yung bang tipong hindi pa nagsasalita ang isang tao, may hinala ka na sa kanya, no? Meron ka nang naiisip laban sa kanya, abay, kahit ho maganda sabihin ng taong yon, at yun naman talaga ang gusto niyang sabihin.
Minsan po, pag unhealthy yung boundaries natin, we take the words negatively. We put meaning into words. <laughs> No? Kaya paminsan, pag pinuri ka, di mo na malaman. Naalala ko isang beses, meron pong lumapit sa akin, nagtanong tungkol sa bagay na yan. At sabi ko nga sa kanila, pansinin niyo pag meron kayo sama ng loob sa isang tao. Ha? Para bang hindi pa kayo nag-uumpisang mag-usap, meron ka na kagad meaning. Para kang dictionary, maraming meaning. Paano yon? Oh. Pag hindi mo kasundo yung isang tao at makasaysayan po yung inyong relasyon, ibig sabihin marami kayong pinagdaan ng gulo. Pag ngumiti yung taong yun, isipin mo, tingnan mo itong ngingiti-ngiti pa. Pag hindi ka naman nginitian, ang sasabihin mo naman, tingnan mo, hindi man lang akong nginitian. <laughs> O bakit ganon? Kasi nga, kadalasan po, meron na tayong baong meaning. Kaya yung sasabihin ng isa, nagkakaroon ng kulay, kahit na hindi naman yun ang dapat maging interpretasyon, gawa ng kadalasan po, when we have a toxic relationship, it affects the way we communicate. So yung healthy boundaries are very important para matiyak po natin na even sa ating communication, there is clarity. Okay, what else? Pag meron po tayong healthy personal boundaries, we will have better and more fulfilling relationships. Totoo yan. Ihalin tulad ko sa isang aso, no? Naalala ko ho noon, meron kaming, ako po'y nag-ministry sa somewhere sa Bicol, sa Naga. At yung aking tinirahan ay meron pong alagang aso. At yung aso na yun, nakakadena po yun. Ang malaking problema lang po, yung kanyang kadena, ano yan eh, nakakabit sa tubo. So pwede ho siyang pumunta ng malayo, no? Basta as long as yung tubo eh kayang abutin, nakakaikot-ikot siya ron. Eh ang problema ho, yung pinto ng bahay, tapos may gate, no? Merong gate siguro mga isa't kalahating metro lang naman yung layo. Kaya lang, yung aso, kaya kang abutin doon. Eh, kilala naman ako nung aso at hindi naman ho ko natatakot na kakagatin ako. Ang problema ho, pagpapunta na ako ng church, pag Sunday, eh nakapostura ka na, nakanecktie pa nga paminsan eh. Kaso lang, itong aso na ito, masyado malambing, dumadamba. Ngayon, paminsan ho, nakabihis ka na, may mga paa ng aso rito, yung nakabakat sa damit mo. Bakit? Eh, nadamba ka bago mo naabot yung pangalawang gate. Ngayon, yung concern na yon ay na-address po namin sa pamamagitan po ng paglalagay ng limit dun sa kadena. Ibig sabihin, kailangan naming nandun siya para bantayan yung daanan dahil baka mamaya may masamang loob na gustong pumasok. Pero ang problema naman, pag masyadong loose yung kadena, pati ho yung taong nasa loob na hindi naman niya dapat bantayan, nako eh, naiistorbo ho at naaantala at naaabala. Kagaya nga pagka ikay nadamba, papasok ka pa lang.
Eh, dumi na ng damit mo. So, paano? By setting a clear boundary, by limiting yung kanyang access doon sa mga dumadaan, eh, ang nangyayari po ay nagkakaroon ng magandang relasyon. Alam mo, sa human relationship, ganyan-ganyan eh. Pag tayo po ay walang boundary sa isa't isa, we allow anything and everything, nako, makikita mo, malaki problema. Bakit? Kasi nga, may mga times na very intrusive, no? Yung bang wala nang personal at pribado, lahat na lang pare-parehas, lahat pwedeng ma-access ng iba. At pag ganyan po nangyayari, we create complications. Okay? And then, panghuli, pag tayo po ay merong healthy personal boundaries, we will have more stability and control over our lives. Importante ito. Pag sinabing control, hindi naman ibig sabihin na tayo yung sovereign, kundi ang ibig lang sabihin nito, naaalis natin yung mga komplikasyon. Kagaya ng ano, na-try nyo na ho ba yung meron kayong gagawin pero hindi nyo magawa dahil baka may sabihin yung iba? Yung ganun ba? O kaya ay nakaset na po ang inyong schedule, biglang may darating na hindi naman nagsabing darating, at bandang huli yung kailangan mong gawin, hindi mo magawa. So dumadami ngayon yung complications. So how do we prevent this? Yan nga po, by having yung tinatawag nating healthy personal boundaries. Dahil ang totoo po, yung mga kahinaan natin ay mananatiling kahinaan at medyo lalala pa if you have the wrong people in your life. But if you have the right people in your life, merong accountability, encouragement to do what is right, meron kayong shared values, no, parehas kayo ng pinaniniwalaan, like-minded kayo, parehas kayo ng objective sa buhay, then you will strengthen each other. Ang sabi nga sa Proverbs 27 verse 17, as iron sharpens iron, so a friend sharpens a friend. Napakaganda nito kasi pinapakita yung katotohanan na kung meron kang tamang kaibigan, yung kaibigan na yon ay lalo kang dadalhin sa mas mataas na antas ng pamumuhay. So anong kailangan nating matutunan to be able to establish itong healthy personal boundaries? Dahil ang totoo, mga kapatid, maraming mga tao, they know what is right, but they fail to implement it. Bakit? Because of lack of boundaries in their lives. Walang limit sa impluwensya ng iba, hindi makatanggi, hindi maka-oo. Sabi ko nga, ito lang eh. Paano mo malalaman kung komplikado buhay mo? Ito po ang simpleng sukatan para malaman kung talagang komplikado ang buhay mo. Pag hindi mo matanggihan yung dapat mong tanggihan at hindi ka maka-oo sa dapat mong gawin, aba, komplikado buhay mo. Yan ang ibig sabihin niya. Kaya napaka-importante po that we understand this and we create the necessary boundaries. So ano pong dapat matutunan? Una, know that you have a right to personal boundaries. Kailangan maunawaan natin na meron tayong karapatan, nais ng Panginoon yan.
Hindi ho po pwede na yung buhay natin ay hindi natin maialay sa Diyos. Hindi natin magawa yung tama dahil nakikiramdam tayo sa mga taong iba ang values, iba ang pamantayan kumpara sa atin. Ayaw natin ng ganong komplikasyon. As much as possible, we want to be able to do and implement what is right and to avoid kung ano po yung mali. So, meron tayong karapatan. In fact, hindi lang karapatan, meron tayong responsibility to set boundaries as found in the scriptures. Kailangan klaro sa atin to eh. Dahil pag hindi tayo naglagay ng tamang boundaries, mga kapatid, ayan na, matatagpuan nyo yung sarili nyo na alam nyo yung gagawin, hindi nyo magawa. Baka may sabihin si ganito. Ang problema pa ng tao, pag walang ganyang boundaries, ano nangyayari? Kaibigan si ganito, kaibigan si ganoon. Bandang huli, mga kapatid, ano pong mangyayari dyan? Hindi ka na maka-oo sa dapat mong oohan, hindi ka makatanggi sa dapat mong tanggihan, dahil nga napakarami mong pinakikiramdaman. Ay hindi dapat ganon, okay? You have a right to have personal boundaries and you have a responsibility to set personal boundaries so that you can glorify the Lord. Pangalawang bagay po, recognize that other people's needs and feelings are not more important than your own. Paminsan nakakalimutan natin, teka lang. Okay, baka mahilig kang makiramdam sa iba, mahalaga din ang mga prioridad ng iyong buhay. Mahalaga ang spiritual life mo. Yes, we have to be unselfish, totoo. Pero not to the point na yung dapat nating gawin at unahin ay hindi na natin nagagawa at nauuna dahil lamang sa kakaisip ano ang sasabihin ng iba, ano ang impression sa iba. Hindi po makakatulong. So, isa pa sa mga bagay na dapat nating matutunan is we have to learn to say no. Alam nyo, itong pagsasabi ng hindi, nanggagaling ito sa puso na merong paninindigan eh. Kaya pamisan maraming nako-compromise eh. Bakit? Kasi dapat humindi o tumanggi ka na eh. Nanindigan ka na, hindi ka tumanggi, hindi ka nanindigan. Ano nangyari? Kompromiso. Minsan naman, hindi mo magawa yung dapat gawin kasi nga, hindi ka marunong tumanggi sa iba. Pag nayaya ka rito, nasabihan ka ng ganito, hindi maliwanag sa iyo priorities ng buhay. Ang reality po is, if you don't say no to people who are not aligned with God, hindi ka makatanggi sa kanila, in effect, you are saying no to God. Para kang narinig sabi, Lord, ayaw ko. Bakit? Eh, mas inuna mo pa yung iba. So, kailangan po maging maliwanag sa atin. We say no dahil maliwanag sa atin yung standards, yung pamantayan natin, at hindi tayo patatangay sa mga maling pamantayan, prinsipyo, at mga bagay na hindi acceptable sa Panginoon. Ano pa? Ito pa. Identify the actions and behaviors that you find unacceptable. Alam nyo, ito, Sobrang halaga. May mga bagay pong acceptable, merong hindi acceptable. May mga bagay na negotiable, may mga bagay na non-negotiable. And as a follower of Christ, kailangan identified natin ano yung unacceptable, manindigan tayo doon. Ano po yung non-negotiable, manatili tayo doon. Sapagkat sa ganoong paraan, napoprotektahan natin ang ating buhay espiritual at nagagawa po natin ang nararapat. Sana po ay naging makabuluhan sa inyo ang episode na ito at ang hangarin po natin, lalo tayong lumago sa kaugnayan sa Panginoon, mapaglingkuran siya at maluwalhati sa ating buhay. Muli mga kapatid, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po'y napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.